Ang mahiwagang bulaklak ni Maria. Sa bawat pagbubukang liwayway, ang kagandahan at kabaitan ni Maria, ang dalaga sa nayon, ay kumikislap na parang bituin sa kalangitan. Ang kanyang ngiti ay nagbibigay liwanag sa madilim na umaga, habang ang kanyang kabaitan ay umaapaw sa bawat puso. Ang nayon kung saan si Maria naninirahan ay larawan ng mapayapa at simpleng pamumuhay. Ang mga bahay, bagaman payak, ay puno ng init at pagmamahalan. Ang mga tao ay magkakasama sa hirap at ginhawa, isang tunay na kahulugan ng komunidad. Maria, sa kanyang natural na kagandahan at ginintuang puso, ay agad naging paborito ng lahat. Hindi lamang siya biniyayaan ng pisikal na anyo, kundi pati na rin ng isang mabuting puso na laging handang tumulong sa kanyang kapwa. Isang araw, naisipan ni Maria na tuklasin ang kagubatan na matagal nang bumubulong ng mga lihim sa kanyang mga pangarap. Bitbit ang kanyang lakas ng loob, naglakbay siya sa di kilalang landas, umaasang matuklasan ang mga hiwaga nito. Sa kanyang paglalakbay, isang mahiwagang bulaklak ang nakakuha ng kanyang pansin. Kahanga-hanga ito sa kakaibang kagandahan at amoy na agad nakapukaw sa kanyang damdamin. Si Maria, na puno ng pagtataka, ay dahan-dahang lumapit at hinaplos ito. Sa gitna ng kagubatan, isang bulaklak ang agad na nakakuha ng pansin ni Maria dahil sa kakaibang kagandahan at amoy nito. Tila ba ito'y nang-aakit, nag-aanyaya sa sinumang makakita na lumapit at humanga sa natatanging biyaya ng kalikasan. Bitbit ang bulaklak pauwi, puno ng pagtataka si Maria sa natuklasang hiyas ng kagubatan. Ang bawat hakbang pauwi ay puno ng pagnanais na maipakita at maibahagi ang kagandahan nito sa kanyang pamilya. Hindi niya maisip na mayroon palang ganitong klaseng bulaklak sa mundo. Nang marating ang tahanan, masayang ipinakita ni Maria ang bulaklak sa kanyang pamilya. Namangha sila sa kakaibang ganda nito at agad na napalitan ng tuwa ang pagod sa mukha ni Maria. Ito'y naging simbolo ng pag-asa at kagandahan sa kanilang simpleng tahanan. Hindi nagtagal, kumalat ang balita sa buong nayon tungkol sa hindi pangkaraniwang bulaklak. Marami ang nagtaka at nag-usisa kung saan ito nagmula. Ang ilan ay dala ng pagkausyoso habang ang iba naman ay ng paghanga. Ang pagkamangha ng buong nayon ay hindi maikakaila. Ang bulaklak na dala ni Maria ay naging sentro ng atensyon, hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan kundi pati na rin sa misteryo na bumabalot dito. Ito'y naging simula ng isang bagong kabanata sa buhay ni Maria at ng kanyang pamilya. Sa paglitaw ng natatanging bulaklak ni Maria, ang buong nayon ay napuno ng pagkamangha. Ang hindi pangkaraniwang kagandahan nito ay naging usap-usapan at marami ang nagtungo sa kanilang tahanan upang masilayan ang kakaibang regalo ng kalikasan.
Hindi nagtagal, ang buhay ni Maria at ng kanyang pamilya ay nagbago dahil sa bulaklak. Marami ang nag-alok ng tulong at suporta, at ang kanilang simpleng tahanan ay naging sentro ng pagtitipon, pagkakaibigan, at pagtutulungan sa nayon. Ngunit kasabay ng mga pagbabagong ito, nagsimula rin ang serye ng mga kakaibang pangyayari. Mga di inaasahang bisita at hindi maipaliwanag na mga kababalaghan ang naganap, na tila ba may kaugnayan sa mahiwagang bulaklak. Ang misteryo sa likod ng bulaklak ay lalong lumalim. Maria at ang kanyang pamilya ay napuno ng mga katanungan. Ano nga ba ang tunay na pinagmulan ng bulaklak? Mayroon bang itinatagong kapangyarihan o sumpa ang kanilang natagpuan? Sa pag-usisa ng tunay na pinagmulan at kapangyarihan ng bulaklak, napagtanto ni Maria na hindi ito isang karaniwang halaman. Ang pagtuklas sa lihim nito ay nangangailangan ng lakas ng loob at determinasyon na siyang hinamon ang kanyang pamilya at ang buong nayon. Sa gitna ng kagubatan, natuklasan ni Maria ang tunay na pinagmulan ng mahiwagang bulaklak. Napagtanto niya na ang bulaklak ay may kapangyarihan na hindi dapat basta-basta. Ang pagsubok na kinaharap nila ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin moral. Nagpasya si Maria na protektahan ang bulaklak laban sa mga nais itong kunin para sa kanilang makasariling layunin. Habang patuloy ang kanilang paglalakbay, nakilala ni Maria ang iba't ibang nilalang na may iba't ibang kakayahan. Sa bawat isa, natutunan niya ang kahalagahan ng pagkakaibigan at pagtutulungan. Ang mga bagong kaibigan at kakampi na ito ay naging mahalaga sa kanyang misyon. Ang huling pagsubok na kanilang hinarap ay ang pinakamahirap. Kinailangan ni Maria at ng kanyang mga kaibigan na harapin ang isang makapangyarihang kalaban na naghangad na angkinin ang kapangyarihan ng bulaklak para sa kasamaan. Sa kabila ng panganib, hindi sila nagpadala sa takot. Sa huli, nagtagumpay si Maria sa tulong ng kanyang mga kaibigan at ng tunay na kapangyarihan ng bulaklak. Nalaman nila na ang kapangyarihan nito ay dapat gamitin para sa kabutihan at hindi para sa personal na interes. Ang pagpapalaya sa tunay na kapangyarihan ng bulaklak ay nagdulot ng kapayapaan at kagalingan sa kanilang mundo. Ang pagbabalik ni Maria sa nayon ay sinalubong ng pagdiriwang. Dala niya ang aral mula sa kanyang pakikipagsapalaran na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa puso at ang pagtutulungan ay susi sa pagtagumpay. Ang nayon ay nagkaroon ng bagong simula, salamat sa mahiwagang bulaklak at sa tapang ni Maria. Sa pagbabalik ni Maria sa nayon, dala niya hindi lamang ang aral mula sa kanyang pakikipagsapalaran, kundi pati na rin ang pag-asa. Ang kanyang karanasan ay nagbigay inspirasyon sa lahat, na nagpapatunay na ang katapangan at kabutihan ng puso ay may kakayahang magbukas ng bagong landas para sa kinabukasan.
Ang mahiwagang bulaklak, na minsan ay naging sanhi ng pagsubok, ay naging simbolo ng bagong simula para kay Maria at sa buong nayon. Sa pagkakaisa, itinaguyod nila ang isang pamayanan kung saan ang pagmamahal at pagtutulungan ay umiiral na nagdulot ng kapayapaan at kasaganaan sa kanilang buhay.